Hiniling ni Senador Ronald "Bato" Dela Rosa kay Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior na kumpirmahin ang pagsusumite ng mga investigador mula sa International Criminal Court o I C C upang suriin ang maigting na kampanya laban sa droga ng nakaraang administrasyon. Ginawa ni Dela Rosa ang panawagan matapos tiyakin ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na natapos na ang investigasyon ng I C C sa Pilipinas at inaantay na lang ang paglabas ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo "Digong" Duterte at iba pang sangkot. Bilang dating pangunahing tagapagpatupad ng Oplan Tokhang ng Duterte Administration sa ilalim ng Philippine National Police o P N P, isa si Dela Rosa sa mga respondent sa kaso. Sabihin lang, wala namang problema diyan. Wala lang patalikod na transaksyon. Pag sinabihan mo ako noon na hindi sila pwedeng pumasok at biglang nagbago ang ihip ng hangin at ngayon ay pumayag na kayo, please tell us. Hamon ng senador sa Pangulo. Filipino naman kami, mga mamamayan din naman kami. Sabihan lang kami, hindi yung patago o parang mangyayari niyan, parang sinaksak kami sa likod niyan kapag ganon. Sabihan nyo kami kung pumayag kayo. Hindi yung patago na magugulat na lang tayo. Please be man enough to tell us, giit ni Dela Rosa. Inamin ng senador na siya'y labis na nadismaya kung totoo ang sinabi ni Trillanes dahil ito'y nagpapatunay ng pagbabago sa posisyon ng administrasyon hinggil sa I C C probe. Sinabi rin niya na kung natapos na ang investigasyon ng I C C nang hindi nakikipag-usap sa mga akusado, ito'y maituturing na hindi patas na pagsusuri. Nanawagan siya na dapat hingin ang kanilang panig at ni dating Pangulong Duterte upang mapanatili ang katarungan sa I C C. Sa paglabas ng arrest warrant mula sa I C C, ipinagkakatiwala na niya ito sa Administrasyong Marcos kung pahihintulutan ang mga arresting officer na magpatupad ng pag-aresto.